Nilayasan ng grupo ng mga magsasaka ang nangyaring mediation session sa Korte Suprema kahapon. Katwiran ng mga ito na nawalan na sila ng tiwala na pakikinggan ng pamunuan ng Hacienda Luisita ang kanilang kahilingan. May hataw na balita si Benedict Galazan.
Sabay-sabay na nag-walkout ang grupo ng mga magsasaka sa kanilang negosasyon sa pamunuan ng Hacienda Luisita na ginanap sa Korte Suprema kahapon. Ayon sa grupong Ambala, nawala na sila ng pag-asang pagbibigyan ng Hacienda Luisita ang kanilang kahilingang ipamahagi na ang lupa. Una na umanong ipinangako ng H L I na ipagkakaloob na nila ang mahigit sa apat na libong ektaryang lupa. Subalit agad naman itong pinabulaanan ng abogado ng H L I.
Sa aking paningin, pinatatagal ang kaso at uh, ginagawa nito ng paraan para pumasok kami ulit doon sa kagustuhan ng mga pamilya Cojuangco. Kailangan namin ang lupa para kami mabuhay.
Inihayag ng mga magsasaka na umaasa pa sila nung una na madaling matutugunan ang kanilang reklamo. Subalit sa limang beses na paghaharap ng mga magsasaka at ng Hacienda Luisita sa negosasyon sa Korte Suprema, wala naman itong naging magandang resulta.
So yun yung nag-trigger talaga na magdesisyon yung mga magsasaka na hindi na sila magpa-participate.
Ayon naman kay Attorney Tony Ligon, spokesman ng H L I, iginagalang niya ang naging aksyon ng grupong Ambala. Ngunit sana umano ay tapusin muna ng mga ito ang buong proseso ng mediation proceedings bago magdesisyon sa magiging resulta nito.
Uh, ako mismo ang nagsabi sa mediation panel na sana mas maganda na kung magpapatuloy tayo sa mediation ay lahat ng parties will be willing to start with the premise na wala tayong magbibigay ng kondisyones. Ang ibig sabihin nun, everyone should be open to all options. Second,
Bukas magsusumite naman ang mga magsasaka ng memorandum kung saan nakapaloob ang lahat ng merito sa mga isinagawang oral argument. Hiniling naman ng grupong Ambala sa Korte Suprema na desisyonan na ang kaso sa lupa na matagal nang pinaglalabanan ng H L I at ng mga magsasaka. Benedict Galazan para sa Hataw Balita ng U N T V News Worldwide.